Bela Padilla, ibinunyag na nag-open sa kanya si Kimmy sa naging tampuhan serye nila ni Paulo Avelino. Habay na habay ang paglabas ng ayuda. Love na love talaga namin ang mga bestie na ito. Panay laro daw kasi si Papi kaya na high blood. Hindi daw kasi nakapag-goodnight. Asawa na asawa dito. Dito tayo kiligin sa totoong relasyon. Invested na may forever na. Ito nga ang ilang komento. Ewan ko na lang kapag naghiwalay pa sila. Sabi nga ng management, bagay na bagay ito. Na siguro ang true love na hinihintay ni Kim Chiu. Kahit madaming balakid, maraming negative na sinasabi ang mga bashers, si Kim Chiu pa rin ang magdedesisyon kung sino ang mamahalin niya. May mga say kasi ang ibang netizens na huwag magtiwala kay Paulo dahil ginagamit o pakitang tao lang ito. Hindi natin sila kilala sa likod ng kamera, kaya maling-mali din na makisawsaw at manghusga kung walang konkretong basehan. Ang alam lang naman ng lahat, nagkaanak siya at hiwalay kay L J Reyes. Hindi siya manloloko kagaya ng mga naging ex ni Kimmy na si Gerald at Xian. Hindi niya tinakbuhan si Aki. Tumutulong ito hanggang sa future ng bata. Kaya kung anong meron ng KimPau, huwag na lang makialam. Maging masaya na lamang. Hindi yung marami pang sinasabi sa social media at maraming pinapakalat na kung ano-ano. Tao din sila nasasaktan sa mga ibinabato ng mga salita na wala namang katotohanan. Mga KimPau supporters, anong sa inyo rito sa panibagong update?